Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang laglag na nga po ang San Antonio Spurs sa Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong bagong re-resback na player sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, ang San Antonio Spurs na nga na po ang kauna-unahang team na na-eliminate ngayong season sa pagpasok ng playoffs matapos bumagsak sa thirteen wins at fifty losses ang kanilang kasalukuyang record. Kaya gumagawa na rin naman nga po ang kupunan ng Spurs ng iba't ibang mga rason upang hindi paglaruin si Victor Wembanyama sa kanilang mga susunod na laban para maiwasan ito ang pagtatamo ng injury. Sa katunayan, expected na nga na po na hindi ito maglalaro sa kanilang game ngayong araw laban sa Golden State Warriors. Kasalukuyan na rin naman nga na pong gumagawa ngayon ng kanilang team ng malalaking plano para sa kanilang mga gagawing move sa darating na offseason. At kasama na nga po dyan ay ang hiling ng mga fans na paggamit nila sa kanilang mga players maliban na lamang kay Victor Wembanyama bilang trade offer upang makakuha sila ng mga mas magagaling na bagong superstar o role player na makakatulong sa kanilang super rookie. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bagong re-resback na player sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po na ipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Milwaukee Bucks, ay hindi pa rin nga po sila tinatantanan ng problema sa kanilang mga players matapos magtamo ulit dito ng injury ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis sa kanyang balikat. Kaya dahil nga po dyan ay malaki nga po ang posibilidad na mawala sa kanilang susunod na game ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. Mabuti na lamang mga katrops ay may lumabas na naman nga pong balita ngayong araw na meron na nga na pong isang bagong player na inaasahang re-resback na sa kanilang team sa kanilang mga susunod na laban. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, sa mga manlalaro nga na po ng Lakers na nagtamo ng injury, ay inaasahan nga po na una dito magbabalik at maglalarong muli sa kanilang lineup si Gabe Vincent na inaasahang mangyayari na nga po next week, kasabay ng paglabas ng resulta ng gagawing pagsusuri sa kanyang nadali at inoperahang tuhod. Kaya mukhang magkakaroon na nga po ang second unit ng Lakers ng bagong leader na siyang mangunguna pagdating sa kanilang opensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.